Lumikha po ng kasaysayan ng isang estudyanteng Aeta nang siya maging kauna-unahan sa kanilang tribo na nagtapos sa Universidad ng Pilipinas. Siya po ay si Norman King.
Madalas, nakatoga ang mga nagmamartsa sa graduation. Pero agaw pansin ng isang graduate ng University of the Philippines, Manila, nang umakyat kasi siya ng entablado, siya ay nakabahag. Siya si Norman King, isang proud Aeta. Panganay sa pitong magkakapatid si Norman. Binubuhay sila ng kanyang mga magulang sa pamamagitan ng pagsasaka. Saan ba pinanganak, lumaki si Norman talaga?
Pinanganak po ako sa paanan ng Bulkang Pinatubo. So, that's 1988, bago siya pumutok.
Okay.
Tapos, palibot din daw ako, sabi ng mama. No, gala, gala ako kung saan-saan lugar ako napupunta, kani-kaninong bahay ako nakikitulog, yan.
Palibot, gala. Mula man sa simpleng pamilya si Norman, matayog naman ang kanyang pangarap. Pero dahil sapat lang ang kita ng mga magulang, maaga siyang sumabak sa pagtatrabaho. Anong pinangarap mo ng bata ka, Norman?
Architect.
Architect.
Nung high school kasi, trade school yung pinasukan ko. So, while studying, meron na kaming technical courses na kinukuha. So, pinili ko drafting. Pagkatapos ng high school, nagtrabaho na ako. As I remember, nung ginagawa yung riprap dito, nasa may Clark, nagtrabaho din ako as yung mag-aayos ng bato sa mga cyclone wires. Mabigat siya. Almost 2 months ko rin siyang ginawa. Tapos after nun, nag-decide yung tatay ko na ipadala ako sa Manila.
Habang nag-aaral maging computer technician, sumasideline si Norman bilang isang delivery boy. Ano yung mga naituro ng pagsabak sa Maynila sa'yo?
Sa Manila, na-realize ko kung gaano kahalaga yung value ng pera. Aside from that, yung pakikisama mo sa ibang tao. Sa Manila, never ako naka-experience ng discrimination.
Okay.
Only nung high school lang ako. Doon lang ako nakaranas ng discrimination. Pero nung, yes.
High school sa Angeles pa.
Part of it is that yung tingin, yung tinatawag ka na maitim, ganun, baluga, which is ayaw na ayaw namin naririnig yung term na yun kasi it's degrading to us. Parang tingin sa amin is hindi tao.
Napansin ko sa pakikipag-usap ko kay Norman ang kanyang pagiging seryoso at matatag sa buhay. Namana raw niya ito sa kanyang ama na minsan ding ipinaglaban ang karapatan ng mga Aeta sa kanilang lugar.
Mayroong isang hot spring resort na nagbukas. Nung nag-operate sila, pero yung mga Aeta andyan lang sa gilid. Parang wala lang, nag-exist lang sila andyan, pero walang opportunity para sa kanila. Ipinaglaban ng tatay ko yung rights. Tapos it came to a point na naipanalo niya yung laban. Tapos ngayon, marami nang nagbe-benefit doon sa ginawa niya.
Mukhang figurehead si Daddy sa community niyo.
Yes, actually siya yung isa sa mga leaders ngayon.
Ganun ba?
Iba't ibang trabaho pa ang ginawa ni Norman habang nasa Maynila. Hanggang sa dumating ang isang oportunidad para makapag-aral siya sa UP Manila noong 2011.
May nakilala, yung father ko during those years, may naiimbitahan siya to talk about risk disaster management. So, nung naiimbitahan siya, sinabi niya na, "Roman, gusto namin makatulong sa'yo, pero hindi namin alam kung paano." My father said, "Sige, kung gusto niyo pong tumulong, tulungan niyo na lang po yung anak ko na makapag-aral."
Kumuha ng kursong Behavioral Science si Norman sa UP Manila.
Bakit nga pala behavioral science?
Well, actually, hindi ko naman talaga pinili yung behavioral sciences within the first place.
Yun ang nagbukas.
Yun ang nagbukas ng doors niya for me.
Aha.
Okay, so sabi ko, since ito na yan, let's get through it.
Nakapasok ka sa UP dahil may mga taong naniwala sa'yo.
Yes.
Diba?
Mm-hmm.
Aha. Ano yung mga pag-aalinlangan? Nag-alinlangan ka ba ng first day of school?
Wala.
Wala?
Sabi ko nga sa'yo, my attitude is simply, kapag naumpisahan ko, tatapusin ko. Regardless kung gaano siya kahirap, kung ano man yung struggles na iharap mo sa akin. Oh, I might fall down, but then again, I will stand up and I will continue the fight.
Sa pagtatapos ni Norman King sa kolehiyo, naging isang malaking karangalan siya ng buong Aeta community.
Congratulating Mr. Norman C. King.
Itong bisita natin, pinamalas ang sipag at tiyaga para makagraduate sa kursong Bachelor of Arts in Behavioral Sciences.
Good evening, Pars!
Good evening po. Good evening. Good evening.
At instant celebrity din para sa kanila.
Sige, payo mo sa mga kapwa Aeta na yung mga harap.
Masasabi ko lang po sa mga kapwa ko Aeta, unahin natin yung edukasyon kasi ito yung magdadala sa atin. Kumbaga, yung opportunity mas marami.
Isang buwan pa lang ang nakalipas mula nang makagraduate si Norman, kabi-kabila na ang mga pintong nagbubukas para sa kanya.
Ngayong graduate ka na, alam ko medyo nagpapahinga ka pa ngayon, ano? Pero ano-ano yung mga oportunidad na kinukonsidera mo? You have a lot of options, I heard. Magturo.
Magturo, actually. Gustong-gusto ng mga teachers ko actually na magturo ako dun. At the same time, masters na rin. Which is gusto ko rin naman. Aside from that, sa Kapitolyo, yun nga, kay Gov. Tapos sa Senate, nag-express na rin sana sila. Tapos sa Diwa ng Magdalo Group, nag-express na rin sila na kung gusto kong sila makatrabaho. Tapos, aside from that, may isang international consultancy firm yata na gusto nila akong ma-meet and then they would like to discuss kung gusto akong mag-join sa group nila. Parang consultant ganun.
Nangarap, sinubok, nagtagumpay. Hindi man naging madali ang buhay para kay Norman King, tinanggap niya ang mga hamon ng buong puso at hinarap ito ng buong tapang. Sana marami pa tayong kababayan na sumunod sa kanyang nasimulan.
Anong aral ng tunay na buhay ni Norman King?
Yung naging ingredient ng kung ano man yung narating ko ngayon is yung pagtitiwala ko sa Panginoon. And then the Lord is simply telling me na, sige, tiwala ka lang sa akin. Ibibigay ko sa'yo yung best para sa'yo.